Narito ng PTV Balita Ngayon. Asahan na iigting pa ang ugnayan ng Pilipinas at Australia sa larangan ng defense at security cooperation kasunod ng pagbisita roon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kabilang sa isusulong ng Pangulo roon ang posisyon ng Pilipinas sa iba't ibang issue at geopolitical developments. Partikular dito ang mapayapang pagresolba at pagsunod sa international law hinggil sa usapin ng West Philippine Sea. Mababatid na suportado ng Australia ang pagsusulong ng Pilipinas sa United Nations Conventions of the Law of the Sea. Samantala, inaasahan din ang kooperasyon ng dalawang bansa sa larangan ng clean energy, climate change, investments, katuwang ang ilang ASEAN leaders. Habang makikipagkita rin ng Pangulo sa Filipino at business community sa Australia upang isulong ang interes at kapakanan ng bansa. Inaasahan ng PAGASA na patuloy pang lalakas ang El Niño sa bansa hanggang sa Marso. Paliwanag ni PAGASA Climatology and Agrometeorologist Division Officer in Charge Annalisa Solis, naabot na ng El Niño ang peak o matinding pag-init ng temperatura sa dagat. Dahil dito, inaasahan ng PAGASA na magsisimula na rin itong humina. Gayunman, hindi nila ito nangangahulugang hihina rin ang epekto ng tagtuyot. Batay sa climate outlook ng PAGASA, madalang pa rin ang mga pag-ulan sa National Capital Region hanggang sa Marso. Puspusan ang paalala ng pamahalaan sa publiko na magtipid ng tubig upang matugunan ang epekto ng El Niño. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow kami sa aming social media sites at PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.